Mga Bilang chapter one, verse one up to fifty-four. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises sa ilang ng Sinai sa tabernakulo ng kapisanan ng unang araw ng ikalawang buwan, sa ikalawang taon pagkatapos na makaalis sila sa lupain ng Ehipto na sinasabi, "Bilangin mo ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel ayon sa mga angkan nila, ayon sa mga sangbahayan ng kani-kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan, bawat lalaki ayon sa dami ng mga ulo nila. Mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa Israel sa pakikibaka na bibilangin ninyo at ni Aaron sila ayon sa kanilang mga hukbo. At magsasama kayo ng isang lalaki ng bawat lipi na bawat isa ay pangulo sa sangbahayan ng kanyang mga magulang. At ito ang mga pangalan ng mga lalaki na sasama sa inyo. Sa lipi ni Ruben, si Elizur na anak ni Sedeur. Sa lipi ni Simeon, si Selumiel na anak ni Zurisadai. Sa lipi ni Juda, si Nason na anak ni Aminadab. Sa lipi ni Isakar, si Nathaniel na anak ni Suar. Sa lipi ni Zabulon, si Eliab na anak ni Helon. Sa mga anak ni Jose, sa lipi ni Ephraim, si Elisama na anak ni Amiud. Sa lipi ni Manases, si Gamaliel na anak ni Pedasur. Sa lipi ni Benjamin, si Abidan na anak ni Gideon. Sa lipi ni Dan, si Ahiser na anak ni Amisadai. Sa lipi ni Aser, si Pagiel na anak ni Okran. Sa lipi ni Gad, si Eliasaph na anak ni Deuel. Sa lipi ni Naphtali, si Ahira na anak ni Enan. Ito ang mga tinatawag na kapisanan ng mga prinsipe sa mga lipi ng kanilang mga magulang. Sila ang mga pangulo ng libu-libong taga-Israel. At dinala ni Moises at ni Aaron ang mga lalaking ito na, na nasaysay sa pamamagitan ng kanya-kanyang pangalan. At kanilang pinisan ang buong kapisanan ng unang araw ng ikalawang buwan. At kanilang sinaysay ang kanya-kanyang kanunuan ayon sa kanilang angkan, sang-ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan, mula sa dalawampung taong gulang na patanda, ayon sa dami ng mga ulo nila. Kung paano inutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon niya binilang sa ilang ng Sinai.
At ang mga anak ni Ruben na panganay ni Israel, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan, sangayon sa dami ng kanilang mga ulo, bawat lalaki mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila sa lipi ni Ruben ay apatnapu't anim na libo at limang daan. Sa mga anak ni Simeon ay kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ay nangabilang sa kanila ayon sa bilang ng mga pangalan, sangayon sa dami ng mga ulo nila, bawat lalaki mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila sa lipi ni Simeon ay limamput siyam na libo at tatlong daan. Sa mga anak ni Gad, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila sa lipi ni Gad ay apatnapu't limang libo at anim na raan at limangpu. Sa mga anak ni Juda, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila sa lipi ni Juda ay pitungput apat na libo at anim na raan. Sa mga anak ni Isakar, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila sa lipi ni Isakar ay limampu't apat na libo at apat na raan. Sa mga anak ni Zabulon, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila sa lipi ni Zabulon ay limampu't pitong libo at apat na raan. Sa mga anak ni Jose, sa mga anak ni Ephraim, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila sa lipi ni Ephraim ay apatnapung Libo at limang daan. Sa mga anak ni Manases, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila. Sa lipi ni Manases ay tatlumput dalawang libo at dalawang daan. Sa mga anak ni Benjamin, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng mga kalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila. Sa lipi ni Benjamin ay tatlumput limang libo at apat na raan. Sa mga anak ni Dan, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila. Sa lipi ni Dan ay anim na dalawang libo at pitong daan. Sa mga anak ni Aser, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila. Sa lipi ni Aser ay apat na isang libo at limang daan. Sa mga anak ni Neptali, ang kanilang mga lahi ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa bilang ng mga pangalan na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng makalalabas sa pakikibaka ay nangabilang sa kanila. Sa lipi ni Neptali ay limangput tatlong libo at apat na raan. Ito ang nangabilang na binilang ni Moises at ni Aaron at ng labing dalawang lalaki na mga pangulo sa Israel, na bawat isa sa kanila sa sangbahayan ng kanya-kanyang mga magulang. Kaya't lahat na nangibilang sa mga anak ng Israel ayon sa mga sangbahayan na kanilang mga magulang na mula sa dalawampung taong gulang na patanda, lahat ng sa Israel ay makalalabas sa pakikibaka. Lahat na nangabilang ay anim na raan at tatlong libo at limang daan at limangpo. Datapwat ang mga Levita ayon sa lipi ng kanilang mga magulang ay hindi ibinilang sa kanila, sapagkat sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, ang lipi lamang ni Levi ang hindi mo bibilangin, hindi mo ilalahok ang bilang nila sa mga anak ni Israel. Kundi ipababahala mo sa mga Levita ang tabernakulo ng patotoo at ang lahat ng kasangkapan niyaon at ang lahat ng nauukol doon. Kanilang dadalhin ang tabernakulo at ang lahat ng kasangkapan niyaon at kanilang pangasiwaan, at sila'y hahantong sa palibot ng tabernakulo.
At pagka ililipat ang tabernakulo ay pagtatanggal-tanggalin ng mga Levita, at pagkaitatayo ang tabernakulo ay paugnay-ugnayin ng mga Levita, at ang taga-ibang bayan na lumapit ay papatayin. At ang mga anak ng Israel ay magtatayo ng kanilang mga tolda na bawat lalaki ay sa kanyang sariling kampamento, at bawat lalaki ay sa siping ng kanyang sariling watawat ayon sa kanilang mga hukbo. Datapwat ang mga Levita ay magsisitayo sa palibot ng tabernakulo ng patotoo upang huwag magtaglay ng galit sa kapisanan ng mga anak ng Israel. At ang mga Levita ay mamamahala ng tabernakulo ng patotoo, gayon ginawa ng mga anak ng Israel. Ayon sa lahat na inuutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon nila ginawa. Amen, Lord. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.